Trauma ang inabot ng kapapanganak pa lamang na si Lizelle. Pasado alas onse ng umaga kasi, nag-amok ang kanyang kapitbahay na lalaki gamit ang kutsilyo at tinangka pa silang pasukin at patayin. Nangyari ito sa kanilang tahanan sa Barangay New Lucban, Baguio City. Ito'y lalo pat mayroon siyang menor de edad at pitumpung buwang gulang na anak.
Oo, ma'am, lasing siya. Lasing siya, ma'am. Opo, lasing-lasing din siya, ma'am. Ah, pag yung kinakausap namin na ano, pag yung nag-usap naman kami nun sa barangay na wala siyang ano, parang nagpasensya siya. Pero ma'am, pero ulitin niya pa rin. Iniulit niya pa rin, ma'am, pero sa iba na. Hindi na sa amin. So this year, ma'am, inulit niya sa amin.
Sa videong kuha ng mga bata, makikita ang lalaking ito na walang suot na pang-itaas at may hawak itong kutsilyo. Aniya, ito ang pangalawang beses na nag-amok ang lalaki.
Ano, ma'am eh, siguro maraming beses na, hindi lang namin siya pinapansin. Kada pag yung dumadaan, yes, ma'am. Hindi lang namin siya pinapansin, lalo pag nakainom. Oo. Dahil pag nakita niya ako, ay, babatiin niya din ako, ma'am, ganun. Lalo nung uh, nagkaanuhan kami sa barangay. Sabi ko, sir, sabi ko, hintayin pa ba namin? Hintayin pa ba namin na yung weapon niya is itaga niya isa sa amin bago, bago niyo kami aksyonan? Diba? Sabi ko, hindi naman, sir, mga minors sila. Oh. Tapos panay mga babae kami.
Agad namang inaksyonan ito ng barangay at dinala ang lalaki sa barangay hall. Ayon sa barangay, lasing ang lalaki nang mag-amok ito.
This is the second time, the same people complain. Uh, actually, this is the second time, una, ano na naman, yung binato niya yung tomboy nga kasi the same people eh. Binato niya ng bote ng, I think, Red Horse or anything, di ko alam. Basta ang sabi, binato daw siya. The same. Sabi ko, patingin nga. Sabi ko, so nung nakita ko yung video, talagang nandun siya. Tapos yung sumisigaw, tapos yung itak. Ay, hindi na maganda ito. Sabi ko, may threat na. Hindi, hindi na pwede ito. Dalhin na ninyo sa, sa Station seven.
Ayon naman sa Women and Children Protection Desk ng Baguio City Police Office, hindi maaaring sampahan ng kaso ang lalaki sa paglabag sa Republic Act nine two six two, pero maaari pa rin sampahan ng reklamo ang lalaki sa paglabag sa Republic Act seven six one zero o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act.
Pero hindi siya papasok kasi wala silang relationship nung, nung nag-threat. Kasi yung ninety-two sixty-two, <clears throat> ang, ang requirement doon, dapat ang suspect, ang offender ay boyfriend, ex-boyfriend, girlfriend, ex-girlfriend, uh, uh, husband, ex-husband, tapos yung ka-date, naging ka-date relation, dating relationship mo. Yun yung mga pwede lang maging suspect. Bago kasi, kung yung gano'n na hindi physical yung pagpananakit doon sa mga bata, yung pananalita lang, pagtitreten, Uh, kailangan may evaluation. Yun yung evaluation report na gagawin ng hospital. Yun yung attachment na para ma-establish mo yung psychological effect na pananakot. Yun, yun yung requirement dun sa batas na yun. Pag yung pananakot lang o pananalita, mga degrading na sinabi dun sa bata. Yung kasi hindi directly dun sa lesbian mismo ginawa.
Tumanggi munang pangalanan ng barangay ang lalaking nag-amok. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.